Hi guys, good morning. Punta ulit ako sa house ni mother, no? May problema daw yung kanyang electric fan. So magdadala na ako ng aking gamit, ano? Plies, long nose plier, screwdriver, yung plug. Baka pa kailangan ng plug, no? Tapos ito yung aking pambutas, electric drill. Siyempre hindi mawawala itong tester, saka itong screws, no? Maghahagilap pa ako ng propeller kasi yung propeller daw ang nagka-problema din eh. Sana hindi naapektuhan yung motor. So, ang itinerary ko, ah, ano muna ako, no? Bayad center muna ako, babayad muna ako ng Pag-ibig. Tapos, ah, pag-uwi, diretso na ako kay mother. Yan, eh, ayan na yung propeller na gagamitin ko, no? Yan. Okay na, kompleto na. Biyahe na ako. Yan na guys, oh, yung electric fan niya. Ang nasira pala, ay yung propeller nga. Ito. Kalansag-lansag. Yung dala ko, kinabit ko na, no. Kaya ang problema, parang babangga dito. Yun, ang, yun yata naging problema, eh. Bumangga dito sa grills, no. Titingnan ko kung pwede kong ilayo yung grills dito sa bandang gitna, no. Mamaya, pero obserbahan ko muna. Aayusin ko na itong pinaka-hanger niya, no. Kasi dalawa yung ano nun eh. Ayan, oh, dalawa yung butas niya dito sa pader. Ayan, oh. Wala na yung tox. Nag, nagbaon na rin ng, ako ng tox. Medyo tatanggalin ko lang muna yung bara sa loob, no? Okay. Tapos ikakabit ko yung electric fan. Hindi na siguro ako magpapalit ng plug muna. Medyo wala naman, hindi naman hindi naman sila nagka-problema sa plug. Isin ko muna tong, itong hanger, no? Yan, oh. Pin. Kung magbabaon kayo ng tox, ilagay niyo na muna yung tornilyo, no? Ayan. Tsaka nyo hukayin paloob. Yan. So yung tox nakalapat na rito sa pader, oh. Kulay puti yung tox, eh. So, tapos tatanggalin ko na lang tong tornilyo. Bago kay kakabit yung ano na, yung holder. Yung holder na electric fan. Tibay na yan, guys. Ayan, ha, tibay na, no? Yan. Garantisado na yan, wala nang bagsak yan, ha. Ngayon naman, yung ano, Ito. Yan. Ito, baliktad yata ako dito, no? Itong, itong rubber, parang rubber cushion to. Ililipat ko dito sa kabila. Sa kabilang side. Yan na guys, so, ayos na, no? Kaya lang, ah, inuhold pa ako ni mother eh. Kasi may, <laughs> meron pang ano dito. Meron pa palang aayusin. Eh, nandito na rin naman ako eh.
Sino yung kausap?
Tit-, eh, ano ko na.
Sino yung kausap?
May ano yata nanay, may tao.
Kaya palitan ko ng erase. Wala pa, bukas pa ako ano.
Yan guys, okay na, no? Ah, ah, isabit ko na yung alambre. Kaya lang, may pinagagawa pa sa akin, ano? Itong extension cord niya, oh. Masama na yung <laughs> bird na yung alambre dito. Gumagalaw pa. So ito, ililipat ko na lang dito sa pader. Bubutas ako dito sa pader. Yung outlet niya nandun sa ilalim. Okay, ayusin ko na muna. Nandito na rin naman ako. Ah, ang oras na, twelve o'clock na.
Tatanggalin mo to?
Ako, dito na ako guys, inabutan ng lunch, no? Ayan ang ulam namin ni nanay. <laughs> Anong, ano yan nanay? Ah, ano ba tawag dyan sa ganyang luto?
Sino ba yan?
<laughs> Vlog to na.
Ha?
<laughs> Vlog to. <laughs> Ah, ano ba tawag dito nanay? Ganito?
Yung isang order, dadalhin na.
Ah, ah. Ayun, tinapa, no? Yan. Dito, ano ba to? Wow. Parang pakbet eh. Ayun, kanin. Tinapa. Ito, isipin ko pa na wala ako sa ano. <laughs> Sige guys, kain na muna kami. Ayun na, ano, guys, chapsuy pala yan. Hmm, tawag niya nga pala, chapsuy. Okay, lunch tayo. Okay na guys, ha, nakakabit na, no? So, itong, lagyan ko ng konting tension tong ano, no? Yung kanyang saksakan, ito medyo nakabuka ng gusto eh. Ah, lagyan ko lang tension konti. Yan. Okay. Dito naman.
Okay. So itong ilalim, no, lalagyan ko na lang ng tape to, iipit ko rito para na para iniipit ng ano ng takip, no, ng cover niya. Okay. Gawin ko na muna guys. Ayan guys, okay na. Ayos na yung aking ano. Medyo maano lang yung ano, yung maingay yung motor niya, no. Pero siguro nung nangyari yan, nung ano eh, nung nawasak yung isang propeller.
Wala nang pera. Ah.
So yung saksakan nila, okay na rin. Ayan ah. Tibay na yan. Okay.
Ah.
Ayos. Kahit hindi na pala kayo bumili ng ano, saksakan eh.
Kung hindi na nga tama na.
Pero pwede kung pwedeng palitan niya, kung may limahan kayo, palitan na lang natin.
Wag na, wala na akong pera.
Okay.
Bibili na lang natin ulo.
Ayos na. Uh, so, halimbawa, pa, halimbawa may emergency, anong gagawin nyo? Hugot, hugutin nyo ng diretso rito.
Eh, di ano, bunot. Oo.
Pag hugot nyo ng diretso rito, siyempre, sasaksak nyo ulit yan kung, ah, oo, kaya kung papatayin nyo, ah, pagpapatayin nyo, diretso nyo na dito, no?
Oh. Oo. Oo, yan, yan.
Tanggalin nyo. Tapos, yung ano, yon ilalagay nyo sa, ito, ganito, no?
Oh.
Yan. Hugutin nyo. Tapos, ilagay nyo to sa zero.
Ah, tama.
Oo, kasi yung, kung dadaan ko siya sa tres, masyadong malakas yun eh. Lakas ng motor niya.
Ah.
Sobrang lakas.
Sige.
So, iano ko ulit.
Ah, ano ko na.
Uh, pagka sinaksak ko, ayan, tapos, oh, one lang, oh.
One lang talaga.
Ah, di ba? <laughs> Ayos na.
Sige na, ano ko na.
Okay, uwi na ako.